Pagbawas ni PBBM ng 300,000 metric tons mula sa imported rice, pabor sa mga magsasaka. Naritong NEWSCOOP ni Ralph de la Cruz.
Naging pabor sa mga magsasakang Pilipino ang nabawas na 300,000 metric tons ng bigas mula sa rice imports ng bansa dahil sa mga naging direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa ilalim ng Administrasyong Marcos, nakamit ng Pilipinas ang pinakamalaking ani nitong higit 20 million metric tons ng palay noong nakaraang taon. Mas mataas ito ng 1.5% kumpara noong 2022. Ayon kay Pangulong Marcos, ang pagbibigay ng pamahalaan ng magandang uri ng binhi at pataba sa mga magsasaka ang naging dahilan kung bakit tumaas ang rice production sa bansa. Pangako niya, mananatili ang suporta ng pamahalaan sa mga magsasaka kasabay ng paghahanda sa epekto ng El Nino. Tiniyak din ng Pangulo na patuloy na tutulungan ng administrasyon ang mga magsasaka. Ito ay sa ilalim ng Rice Competitiveness Enhancement Fund na gagamitin sa distribusyon ng tillers, tractors, seeders, rice planters, dryers at iba pang kagamitang pansaka. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako si Ralph De La Cruz, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.